Ligpitan ko na rin sa kabila. Sa kabila, ligpitan ko na rin. Ligpitan ko na rin. Yung kumakalampag dyan sa likod, tornilyo, ligpitan ko na rin. Ano? Oo. Malutong na yung ano niya. Oh, dapat mayroon yan, di ba? Pero wala na. Tuluyan na nawala na. Saan ka lalaro? Ah, Saint Anne. Sa linggo ulit, ah.
Hindi ka pa nakilala.
Ah?
Hindi ka pa niya nakilala.
<laughs> Oh, stop! Si ano, yung gumawa ng bahay sa harap natin.
Ha?
Yung gumawa ng bahay sa harap natin, pulido gumawa.
Bata pa.
Oh, bata pa. Siya lang ang mag-isa gumagawa. Pulido pa gumawa.
Napakaingay.
Hindi pa siya maingay gumawa. Silent siya gumawa eh. <laughs> Lalabas lang siya pag magsisemento eh. Tapos kuha lang siya ano, tiga-hukay. Tapos tiga alambre, tiga alalay niya. Tapos pag ano na, kanya na lahat. Kumpleto kasi siya sa gamit din eh. Pangpamilya talaga yung trabaho niya. Hindi na siya nag-isip ng ibang ano. Oh, may motor na siya oh. Dati bisikleta lang, di ba? Yung bisikleta lang gamit niya eh.
Ay, oo.
Yung pang ano, yung pang piersat na bisikleta.
Ang Japan.
Oh, pang Japan bike.
Japan, Japan.
Oh, may motor na siya oh. May motor na. Eh, di malayo-layo na kontrata niya niyan. Kaya niya ng ano, pag malayo, kaya niya ng kontratahin. Kahit malayo, may motor na siya eh. Kaso nga lang, yung bagong papagawa sa kanya, baka hindi magtiwala kasi mag-isa lang siya gagawa eh. Magugulat eh. Oh, ikaw lang gagawa? Wala kang ano. <laughs>
Ang bilis din naman eh, no?
Oh, ah? Oh, mabilis gumawa. Ganun talaga kaagad siya.
Parang kailan lang yung ginawa, ah. Tapos na.
Sa harap natin, ang dami niyang ginawa dyan. Pati doon sa may kitchen, ginawa niya din yun. Ang ganda rin pagkakagawa doon. Oh, may emergency ah.
Ha?
May emergency. Emergency. Na ano?
Tatay.
Tatae. Ang haba ng busina eh.
Tama na kasi. Kaya nagmamadali. Tapos
Kasamaan niya rin ako umano sa kanya, dumali.
Oo.
<laughs> Bye.
Tay, buko tay. Oh, ang dami niya ng huli. Ha? Ang dami huli.
Dami na huli na eh.
Kandila, hindi pa
Inaayos ang kandila.
Matalino na. <laughs> Mga Jensen na rin yan.
Maganda yan kasi pag ano, hindi na.
Tapon.
2024 na daw, matatalino na yung mga ano, langaw. <laughs>
Sa amin lang ito sa
Ano, okay na?
Siguro pa ako.
Hmm.
Oh, masarap yung doon nanay ngayon.
Oh, ngayon lang?
Sarap. Ah, dito lang di.
Lagi naman masarap na ano ni Kuya. <laughs>
Habon siyempre.
Ngayon lang daw sabi niya. <laughs>
Ginagayo na kayo.
Oh. <laughs> Sinabi ko naman, lagi ka masarap.
Di, pag sa iba hindi ako bumibili dito lang kay tatay.
<laughs> Ayun sa iba, hindi yung ano.
Di ba dati doon na makatay?
<laughs> Oo.
Hindi kami bumibili sa iba kahit dito may madami.
Dito talaga kami umi-stop.
Hindi, kanya-kanya kasi recipe sa
Thank you, tay.
Sige tay.
Inay.
Ay,
Ah. Nakikita na nga una sa <laughs>
gagi ka. Sablay pa yung ano mo. Napatingin tuloy si tatay. Buti binawi ko kagad sinabi mo.
Ay, minsan naman talaga matabang eh.
Eh, <laughs> wag mo pag gano'n na, ano, wag mo ano rin. Ma-open yun. Kaya napatingin si tatay. <laughs>
Mga pala magsabi yung totoo.
Wala. Ay!
Ano? Yung taong doon, oh.
Tignan mo muna baka hindi sariwa.
Pwede naman tayo bumalik. I-stop ko muna rito sa ano.
25 kalahati.
Tingnan ko muna. Hmm. Parada. Saglit lang na ya. Parada. Ah, may galunggong to, no? Mahaba. Galunggong na mahaba. Ikaw, paksiw prito. At paksiw na may toyo. Mahaba.
Anong pa? Lalaki?
Lalaki ikaw.
Ano magkano mabenta niya?
Ikaw.
Ano magkano mabenta niya?
60.
What? Ito? Ayaw mo na? Ano ba?
Maliit pala.
Marami ano dito malalaki.
Ano pa? May luya pa tayo doon, di ba?
Wala na.
Wala na, malaki yun ah.
Bumili tayo para sigurado.
Hindi, mahal nga luya eh.
Mahal ba luya?
20, 35 kaya yun binili ko.
Eh, tignan natin. May malapit naman doon, di ba?
Hindi naman ikaw nagluto, di ba?
Ah?
Nagluto ka ba?
Mm. Mm.
Hindi, meron na yun. Meron yung malaki dito.
Salamat po.
Thank you, Nay. Sarap tingnan yung ano mo, mukha mo.
Ha?
Napaka-grumpy.
Ano?
Masungit, hindi man lang ngumiti.
Sino?
Nanay.
Ah? May ganun talagang tao. Huwag mong hanapin yung ano sa kanya.
Eto na ano pa, gusto mo dyan?
Alin?
Eh, ibulaya mo ko.
<laughs>
<laughs> Ngayon, ngayon may ganun talagang tao dyan. Bili ka, ha? Eh, ba't yung tao na wala? Hindi ako sila. Yan, sa unahan ng buko, sa unahan ng buko.
Saan?
Ang payo. Pansit natin. Ha?
Pansit?
Pansit.
Pansit. Bibili kami pansit. Takpan ko muna. Takpan ko muna. Takpan ko muna.